Hello guys, good morning. Welcome to my vlog today. So, ayan nga nga yung gagawin natin ngayon since si Mami, no, nag-spotting na. Nag-start na siya mag-spotting kanina madaling araw. So, ang gagawin natin, dalhin natin siya ngayon sa hospital, no, dito sa may sikat na panakan dito sa may Antipolo, dito sa may Laibly, no. So, tara, let's go. Samahan niyo ako.
Daddy, bakit ka lang?
Ayan guys, no, nandito na po tayo sa hospital, no, dito sa may Laibly, no. So, ayan yung hospital, tingnan niyo. Ayan, ayan po yung Soriano Laibly, no. Dito na po tayo sa loob. Tara, let's go. So, ayan na nga guys, no, nandito na po kami sa loob ng hospital, ano. So, inaantay na lang namin na mag-labor si Mami, ano. Inaantay na lang namin na talagang i-ere na siya. Kasi nga, ah, four C M pa lang, no, kanina, nung dinala siya namin dito, no. So, abangan natin mamaya uh, kung ano na yung next step na gagawin para sa kanya, no.
Saka na open na yun na dati. Sige, sir. Check na kayo, sir.
Sa fourth floor.
Ay, ano yung admission?
Hindi na
Sino yung for ano?
T T G?
Siya. Then, ayaw niyo po. Sure, lapit mo naman si Mo.
Ay, sorry, ma'am. Ay, nandun sa bayo, may ba?
Ayaw, ayaw bahala dyan.
Ha? Bakit may bayad?
So, ayan guys, nandito na po ako ngayon sa loob ng room namin, ano, kasi nasa private room kami kasi wala naman silang ward dito sa may Laibly. Kaya no choice, private room kami, ano. So, ayan si Mami nga, dinala na nga doon sa may uh, delivery room, no. Sana prayers po tayo na sana maging okay and normal yung delivery ni Mami, no. Sana wala lang bululyaso, no. Kasi pag nagkabululyaso ako, Diyos ko po, problema malaki, no. So ayan, no, antay na lang po tayo dito hanggat uh, tumawag si Mami pag okay na, no. Yun, thank you, thank you.